Alright, so ayun mga kamigs, magandang gabi, magandang araw, kahit saan man kayong sulok ng mundo mga kamigs. So itong video natin ngayon mga kamigs, ah, magtatanggal tayo ng handle ng Strada. So hilamos ni siya mga kamigs, ah, hilamos pusa kumbaga lang na labas lang yung pipinturahan natin dyan. So para malinis yung trabaho natin mga kamigs, ah, tatanggalin natin yung handle. Ayun mga kamigs, kay, kasi yung handle na yan, sagabal yan mga kamigs pag nagliliha. Tuwing magliliha tayo baka matamaan kasi chrome yan mga kamigs. So yan, ah, bago natin umpisahan, ah, alright, yan. Bago umpisa natin ang ano, pintura, so babaklasin muna natin yung mga handle mga kamigs. So ayan, ayun pagtanggal ng handle ng Strada mga kamigs, madali lang din yan. Ganyanin lang natin. So may nakasikreto ding mga tornilyo dyan. Yung harap na pinto na yan mga kamigs, kahit hindi mo na babaklasin yung sidings niyan. Yan mga kamigs. Yan. Yung tornilyo, alin din yan mga kamigs. Parehas din sa ano yan, Lancer Evo. Yan mga kamigs. Yung umpisa na natin baklasan mga kamigs. Yung handle ang baklasin natin dyan mga kamigs kasi yung trabaho na yan mga kamigs, uh, ano lang, labas lang. So parang di, kasi parang maayos yung gawa. Ayan, baklas na. Ayan, susian na yan. Tanggalin natin yan. Kasi may mata, pwede tayong mamasilyahan dyan mga kamigs kasi medyo may lubog dyan. So, ayan. Ganun lang pagkadali pagbaklas ng uh, handle. Door handle din ng ano yan, Strada mga kamigs. Yan, so na tanggal na natin susian. Tapos, ano na, hilain nyo lang din. Yan. Parehas lang din yan sa ano ginawa natin na Lancer mga kamigs. Yun. Alright. So gabi na ako gumawa dyan. Uh, may duty din kasi ako sa pang-araw. So duty ko dyan tatlong, uh, tatlong oras lang. Kasi para minamadali din namin yan para kinabukasan maliliha, mamasilyahan na yan mga kamigs. Ayan, may gabi na.
Yung buo na yan. Yung tatanggalin nating handle, sa sample ko sa inyo kung paano magtanggal ng ha, para malaman nyo rin kung paano magtanggal ng door handle ng Strada. So ngayon yung harap tapos na tayo. Ganun lang kadali. Alright, so yun, uh, tapos na tayo sa harap. Uh, dito naman tayo sa panglikod. Likuran mga kamigs, sa driver side yan, sa likod. So bago nyo mabaklas yung ano niyan, handle, uh, kailangan yung tatanggalin yung ano niyan, uh, sidings, kasi may andyan yung tornilyuhan sa ilalim niyan.
Kalisa diha.
Hindi kagaya nung usa sa gilid. Uh, pagharap, madali lang kasi kahit hindi na mabaklasin yung side, sidings niya. Kasi naka, may guma lang nakatakip sa tornilyuhan niya mga kamigs.
Di ka kaon? Ha? Ay, bawal bawal ka to no?
Alright, so yun. Nabaklas na yan, nakalas na yan.
Bawal ka to mo?
Yan. Alright, yun, may ano na, sikitin natin yan. Ganun kadali mga kamigs. Ah, ano naman yan, Strada. Tanggalin nyo lang yan. Yan, nakasakit. Pag natanggal nyo na yung ano, sidings na yan, ah, madali lang hagutin yung ano. Yun. Ah, yan, may tornilyo dyan. Kakabilang gilid. Babaklasin na natin yan. Para mabaklas natin yung handle. So yung ano lang to mga kamig sa sa may mga sasakyan dyan. Kahit anong unit ng mga sasakyan nyo, manood lang kayo sa mga videos ko mga kamigs. Baka yung unit na ginawa ko, may ganun din yung unit ng sasakyan, no? Kumbaga kung may masisira, alam nyo na. Marami tayong tutorial video doon mga kamigs. Alright, sa mga ano ko dyan, silent viewers, mga subscribers ko, ito yung trabaho kong ano sa akin talaga.
Ayun, medyo nahirapan tayo. Nilagay ko, binitawan ko muna yung cellphone ko. Hirap kasi mga kamigs na wala tayong ano, wala tayong taga-video mga kamigs. Kasi sa kabila yung shop mga kamigs eh. Pag dito sa tinirahan ko, andito yung asawa ko. Nakid, ah, si Maymay andito. Kasi si Maymay nagbibideo sa akin. Alright. Pag doon sa kabilang shop, wala akong uh, taga-video doon. Kasi busy yung mga tao doon. Yan, tanggal ko na yung sidings. Tanggalin, medyo nahirapan ako pag baklas ng ano niyan. Sobrang tigas ng mga tornilyo kasi mga kamigs. Kaya nagkaganon. Brand new kasi yan. Ngayon lang na ano mga kamigs. Pati yung, yung kulay parang clearance niyan. Yan, na binaklas ko yung clearance para malinis yung trabaho. <coughs> Excuse me. Alright. Hatching pa ako ah. Yun. Alright, so tapos na tayo magbaklas ng siding. So, ayan yun, oh. Kaya tang- tinanggal natin yung sidings niya. Yan yung tornilyo niyan. Sa loob din. Yan. Alin rin, alin din yan mga kamix. Ah, uh, G's, ah, eight yata, G's. Yan, yan oh. Nakikita nyo sa ilalim. Yan, alin. eight eight mga kamigs. May isang tornilyo lang din yan. Yan, yan, yan lang. Yan yung tatanggalin nyo at mahuhugot na yan. Madali lang yan mga kamigs sa mga may mga sasakyan dyan na Strada. Yun, oh.
Yan, ah, tatanggalin na natin yan. Yan. Hugot na natin, oh. Yan. Yan, oh. Kaya tanggalin yan kasi para hihilain nyo yan. Parang slide lang mga kamigs ba yan. Hihilain nyo lang yan. Yan, yan. Mm, bilis lang, o, diba? Akala mo, akala nyo tornilyo yan. Hindi yan mga kamigs. Ah, naka ano lang yan, slide. Yan, liligpitin yung ano, guma. Huwag walain kasi kailangan yan. Para kumbaga spacer yan mga kamigs.
Hmm? Ano?
Kailangan talaga pag nagtanggal ka, ligpit mo agad tapos lagyan mo palatandaan para hindi ka malito sa mga pyesa mga kamigs.
Bago? Sa amo ana nimo di ay.
Nakalagay naman yan mga kamigs yan. Oh. Yan. At ayun, ah, patapos na tayo.
Hmm?
Papakita ko sa inyo mga kamigs ba kung bakit, bakit namin tinanggal yung ganyan mga kamigs na sidings. Yan. Para hindi sa gabal pag nagliliha ka niyan, oh, may tent mga ito na nga, at ito na nga mga kamigs, kaya natin tinanggal.
At ito
Bakit tinanggal? Ang magtatanong bakit tinanggal yung handle pag nagpintura tayo? May posibilidad, may posibilidad kasi mga kamigs na yan, oh, yung minamasilyaan namin mga kamigs. Yan yung may tama mga kamigs. So, pag andyan yung handle mga kamigs, pag andyan yung handle, hindi mo mauunat yan. Kaya, ayun, ah, tinanggal namin yung handle. Kaya mga, para malinis natin yan mga kamigs.
Kaw.
Alright.
Video-video mo kung kaw-kaw ah.
Yan.
Ay, kaw-kaw.
Kaya tinang, ah, yun yung ano,
Ba nang banga ka?
Ingaw na ko nimo kaw.
kaya tinanggal natin yun.
Saba kayo?
Yan may masilya na yan, yun yung tama.
Miss you, kaw-kaw.
May, may lubog mga kamigs. Alright, para maintindihan nyo rin kung bakit kailangan
Kaw-kaw.
Katumot?
tanggalin yung door handle pag nagpintura tayo. Yan. Para malinis din yung trabaho.
Pero pag-aara remote, awa karon.
Pag titipan mo lang kasi yan na magasgasan yung handle kasi chrome yung handle kasi.
Human ko remote.
Yan yung uh, kaya yung kaya yung ginawa natin.
Kikita gislag. Imot. Sigarilya.
Alright, at ito na yon mga kamigs ang pagtatapos. Ayan, pinturado na yan. Finish na yan natin mga kamigs. Yan. Oh, di ba? Ang linis na tingnan. So, babaping yan, saka natin ibalik yung handle na yan mga kamigs. Ngay, yan mga kamigs, uh, tapos na namin pipinturahan yan. So, nawala na rin yung mga minor dent yan mga kamigs yan. Oh, not na yan. Kaya yung kaya yung magtatanong kung bakit namin uh, tinatanggal talaga, yeah, um, para malinis lang yung trabaho na trabaho natin. Yan. Yan, oh. Pagkatapos ng buffing yan, saka natin ibalik yung mga door handle niya mga kamigs. Alright, so ngayon uh, para maliwa, naliwa, maliwanagan kayo. Yan, yan lang yung ano ko sa inyo kung bakit na tanggalin, kailangan tanggalin yung door handle. At maraming salamat mga kamigs, alright, sa lahat ng mga ka-teammate ko, alright. Maraming salamat, thank you.